Daming nakuha, mga insan, no, sa sewer line. Oh, puro wipes. Maliban pala dyan, ayun, may rubber, oh. Nakuha, may mga burubuhangin pa, oh. Dito yan galing, dito yan. Pina-flushing namin. Tapos ito yan, sewer line to, mga insan. Tapos ito is kitchen line. Barado din to. Ewan ko lang kung natanggal na. Ah, meron pa, oh, ayun, oh. Tubig pa. Oh, barado. Alright, may laman pa, oh. Hanip yan. Ito, wala na. Wala. Kanina, barado rin to eh. Ngayon, wala na, oh. Goods na yan. Flowing na yan, flowing. Yan yung nakuha kanina, oh. More wipes. Over namin, oh. Sige, wow.
Ano namin kung saan titirahin yung
Ayun na yung sebo, oh. Durog na, oh. Iba na yung kulay niya. Ayan, oh. Iba na kulay ng tubig.